Ayan guys, ito yung contestant ng peraphy at kilala ko ito, kaibigan ko ito sa chat, si Angelito Kalida. Ayan guys, bigla nga daw tumaas ang kanyang dugo at nagkaganyan siya, biglang nagbago yung kanyang kinikilos. At sabi nga nila, at sabi din niya may sakit daw siyang epilepsy. Nakwento niya sa akin to eh. Kaya siguro na ninenervyos sa paglalaro, kaya ganyan yung nangyari sa kanya. Bigla, bigla lang siyang tumakbo at hinag niya si Singing Queen Ann. At yan lang po ang aking showbiz update. At please subscribe my channel. Thank you for watching. Bye-bye. God bless you all.